Hello guys! Kumusta kayong lahat? Welcome and welcome back to my channel.
I'm here at Gaisano Mall Food Court. Try to, ano, kain. No? Kain tayo. Subukan ko yung kanilang, ayan, humba. At ang tawag nila dito, beef stroke ba? So, ayan, isang kanin. Kainin natin, ha? Nung araw, nung uh, dito kami nag-aaral, eh, gusto namin kumain ng, uh, mabilis kami kumain yung friendly budget na meal para sa mga estudyante. Uh, from this gate, uh, dito po ako, no, ito University of the Visayas. From that gate, punta kami dito sa may gilid. Yan, uh, U V, University of the Visayas. Punta kami dito sa gilid at hanap kami ng pungko-pungko. Eh, it seems, nung pinuntahan ko nga ngayon, eh parang hindi ko makita ang ano, ngayon, wala. It seems na walang nagtitinda ngayon. So mukhang lugi ang ating pagpunta. Pero I won't uh, surrender. Mamaya, babalik ako rito. Titingnan ko to. Lugar na to, no? Dahil dito talaga kami kumakain ng pungko-pungko. Pero sa ngayon wala. Siguro dahil mahal na araw. Sige lang. Baka mamaya wala. So balik tayo. Mula nga doon sa Gaisano, uh, tumawid tayo from yung uh, U V. Punta tayo doon sa may Gaisano. Dahil wala tayong nakita pang pungko-pungko. Uh, subukan natin baybayin itong Colon pababa. At tingnan natin kung ano yung ating makikita doon. Tara, samahan niyo ko.
Paglakad lang tayo ng bahagya. Dito na tayo sa yan, yung uh, Super Metro. Nagiging tambayan din namin yan eh, ng araw. Sige, uh, try pa natin pumunta sa may baba. Hanap tayo ng pwedeng mapaglamig-lamigan. Mainit eh. Ah, punta tayo dun sa may palamig lang. University of the Visayas. Mahaba yan doon niya. Ah, nasa jeep ako ngayon, papuntang Colon. Tara. Uh, hello everyone. Ang kinakatayuan ko ngayon ay nandito tayo sa Gaisano Mall. Gaisano Mall dito sa Colon. Papakita ko sa inyo ano. Uh, ito yung lugar na kung saan eh, kami mga estudyante sa sa University of the Visayas, alam niyo eh, dyan, dyan po yung paaralan, katapat lang ng ng Gaisano Mall, kaya uh, kapag ka free time, eh, dito kami sa Gaisano Mall. Pero itong kalsadang ito na makikita ninyo, ito ay, ito ay uh, yung Colon Street. Colon Street. So dito, ito yung tambayan ko, itong kahabaan ng Colon. Nung panahon na kayo nandito pa. May laman ho ako dito eh. Ay, ngayon mukhang walang masyadong sasakyan dahil uh, siguro dahil mahal na araw, no. Pero this is one of the busiest uh, road dito sa Metro Cebu. So sa ngayon ay nandito ako. It's been twenty-seven years bago ako nakabalik. Pero Salamat dahil nandito tayo ngayon at nakita ko uli itong lugar na to. Ang daming pinagbago, although yung mga buildings, yung mga luma pa rin. Pero yung mga lugar, dahil nadadagdagan ng mga buildings, hindi ko na alam. Nagtatanong na ako sa driver. But all in all, sumakay pa rin ako ng jeep. Pareho lang naman yung mga rota-rota. Pero yun nga, may mga numero-numero na yung jeep para malaman mo kung anong sasakyan mo. Kaya nakakatuwa. Sige, uh, pagpatuloy natin mamaya, no? Ito yung Colon. Enjoy muna kayo at ako'y pupunta muna sa taas, Gaisano, para magpalamig. Pasok tayo. Ayun. Uh, dito tayo sa Super Metro. Ayan, Super Metro. Ayun. Tapos, uh, sa tapat nito, <laughs> one three eight Super Mall. Ayan yung Colonnade. Ayan, Colonnade. Ito tayo sa may unahan. Okay, after three thousand five hundred eighty-six days, <laughs> nahanap ko na din yung sinasabi natin pungko-pungko. One of the famous uh, budget-friendly food in Cebu ay nasumpungan ko na. <laughs> Nakita ko na. Kanina pa ako naghahanap dito sa Colon eh. Actually, itong Colon, nung ako'y nag-aaral pa dito, ito yung tambayan ko, yung kahabaan ng Colon. Eh ngayon, after twenty-seven years, di ko na alam eh. Kaya this time, kahanap ako ng makakainan. Ito yung mga pagkain namin nung araw kami nag-aaral dyan sa U V. Papakita ko sa inyo ha. Kakain din ako. Mamaya kakainin na rin to. Yan. Ito yung tinatawag namin puso. Kanin na nasa loob, no, binalot ng, ng dahon ng nyog. Ayan. At ito yung mga ulam namin nung araw. Ito pa rin, oh. Kita mo naman. Isang magandang dilag ang nag, nagtitinda ho. Ayan, oh. Ayan. Nakangiti. With smile yan kasi taga Cebu, mga gwapa niyan. Nya, ang mga taga Cebu eh, very friendly people. Kaya dito tayo ngayon. So habang kumakain ako, ay nawa ay mag-enjoy din ako dito habang kinukuhanan ko to. So again, uh, kita kits, kukuha na lang ako mga isa-isa. Papakita ko sa inyo ha. May mga pangsipit dito eh. Hop.
Ito, sa, ito pala yung sausawan. Yung sausawan, no? Katatag isa-isa sa ah. Kini, tagpila man eh.
Forty.
forty sa kabuok. Nga, kini.
Quince.
quinse. Oh, eh, kini.
Cinco, sir.
Grabe yung nagyapon niyo. May sa una. Nga, kani. Pitagpila ni.
Cinco.
singko. Patra ka buok. Tangnan ni diri. O bula-bula.
Mm, quince.
Duha ka buok. Hmm. Pero busog man ko pero niya na. Ya, hotdog. Ayan. Yan lahat in-order ko ngayon at kakainin ko. Yehey! Babush. Pero bye-bye. So, yun na yun ha. Salamat.
Sir, sir, lingkod lang.
Yan, may dumita oh. Mga, mga kasama kong kumakakain dito sa Pungko Pungko. One of the famous food.
Kita daw yun.
At take note, kapag kayo ko'y kakain, kailangan nakabalot yung kamay <laughs> plastic. <laughs> Ayan. Tapos, lalagay tayo ng sausawang masarap.
Hmm?
Sukang Cebu. Ah. Okay. Ano yan? Ay, tutor ko na lang kayo. Ayan, puso. Kumuha na rin ako ng puso. At yan yung mga ulam na yan.
Wa ka na magsili? Ha? Hindi ba, sir?
Ay, uh, gusto kong i-explain kung bakit pungko-pungko ang tawag. Tinatawag siyang pungko-pungko dahil um, ito isang isang kainan na kung saan ay nakaupo, nakahilera kayong umuupo. Hindi kayo nag magkakakilala. At uh, pero iisa lang ang kinukuha ninyo. Ito ay uh, famous uh, street food dito sa Cebu na kung saan ay maraming mga maliliit na din kababayan na kumukuha at kumakain dito. At uh, kahit nung ako nga estudyante po ay dyan po ako kumakain ng araw. Kaya sa pungko-pungko dahil nakahilera kaming nakaupo, magkakasama at isa lang kinukuha na namin mga pagkain.
Ito ay uh, magkakasama kami magka- kumakain, nakabalot ng plastic ng aming mga kamay. At kuha lang kami ng kuha at uh, hindi kami sumisingil at habang kumakain kami, binibilang lang nila yon ng aming mga kinakain. At doon ay ay uh, pagkatapos mong kumain, saka na lang uh, sabihin sa iyo kung magkano ang nakain mo. So sa dami ng tao na kumakain, nakahilerang ganyan, eh uh, tawag dito, naaalala nila kung mag-ilan o magkano ang kailangan mong bayaran. Kaya